Guys, meron na naman tayong hahabhabin. Imumukbang natin to ng bonggang-bongga guys. Nakabili ako ng Indian mango sa suki ko. So ngayon, kakainin ko siya guys ng bonggang-bongga. Eto. Eto siya guys, oh. Eto, balatan na natin siya guys. Nako. Pangpawala daw to ng ano guys. Pangpawala daw to ng kagandahan. <laughs> Ano ang ipin ko no? Parang ganito. Yung ano ba? Yung hihang. <laughs> Tapos, eto, umpisa na natin guys. Umpisahan na nating balatan ng bonggang-bongga ang ating mango. Ayan. Ayan guys, wow. Dilaw na dilaw siya guys. Super dilaw na dilaw. Ayan. So ngayon, ating babalatan at kakainin natin ng bonggang-bongga. Ayan. Hmm. Ito guys. Ting ano kasi ngayon guys eh, Indian mango. Ay, nung ano ba? Nung actually nung ano pa, April. April. Eh ngayon, ano na ngayon eh. Mag-June na, mag-July na. Kasi June nineteen na. Medyo hindi na masyado karamihan ng mango, Indian mango. Ang Indian mango kasi guys, no, masarap lang to pag hilaw, malig maniba lang, maniba ba, no, maniba. Pag hinog, malambot, hindi natin siya ma-appreciate na Indian mango. Ma-appreciate lang natin siya pag hilaw. I-slice na natin guys. Maniba lang siya guys, maniba oh. Hmm? Maniba, maniba. Pero ano siya, maniba siya, pero ano na sa ilalim, malambot na. Hmm? Hmm. Kain tayo guys.
Kain tayo guys. Ayan, bilisan natin guys. Bilisan natin. Para hindi na kayo mainip. Hmm. Guys, sa video to, nakikita ko yung aking mata. Tingnan mo. Siguro kung hindi ko talaga siya nilalagyan ng yelo, uh, bukol na bukol siguro talaga siya. Nakakatulong talaga guys yung ano, yung massage yelo sa mukha mo. Hmm. Kasi, mawawala yung ano. Eh, ano ba to guys? Matigas sa ibabaw, malambot naman sa ilalim. Ba't ganito? Dilaw na dilaw siya guys. Hmm? Dilaw na dilaw. Hindi kita yung mukha ko guys. Hindi kita yung eye bag ko. <laughs> Ayan. Balatan natin. Balatan natin ang bonggang-bongga. At kakainin natin ang bonggang-bongga ang ating Indian mango. Ayan. Ayan guys. Malambot yung ilalim. Tapos, sa ibabaw matigas. Ba't ganun? Dapat matigas, no? Para masaya, no? Ang tamis niya.
Pag masobrahan ka sa mangga guys, umiinit yung katawan mo. Matigas siya sa ibabaw, pero pag bubuksan mo na siya, malambot.
Nasa ba? Sa Ito ko tayo. Bayaran man kita may five eight. Di ba bayaran man tayo ano? Tres. Eh. Eh. Patay na yun. Mahal na sa mahal na. Kaya sabi.
Ayan guys, malapit na maubos.
Ano wala na tayo.
Hindi ka sa tiyan guys. Hindi ka sa tiyan yung ano.
Ah.
Mm-hmm. Ayan, buto na siya guys. Kung pwede lang, kagatin ko pati buto. Ubusin ko ito eh. Mm. Ayan lang guys.
Ang bigat na sa tiyan, di ko na kaya yun. Ang dami na. So, may natira akong dalawa guys. So ngayon, salamat sa panonood. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please comment down below and like, subscribe my YouTube channel para kayo ay ma-notify sa aking mga bagong videos. Bye-bye!